Good morning mga langga. Bless you all. Maulan eh, maulan ngayong araw na to. Dalawang araw na umuulan. Ayan. Ayan oh. May bagyo eh. Dahil maulan, magluluto tayo ng tinolang manok. Ayan. Ayan yung lemongrass para sa ating tinola. Dito lang tayo kukuha sa bakuran ng ating ano, mga ingredients. Dahong sili. Ayan. May dahong sili tayo. Meron din sa likod. Dito na ako kumuha. Ayan. May papaya din tayo rito. Sarap kasi humigop ng sabaw ngayon kasi maulan nga. Nag-ready na tayo ng ano, pang ano natin, pang pangluto sa ating tinola. Ito na po. Uh, may talbos tayo ng sili, lemongrass. Lemongrass to. May nakaano tayo ng bawang, sibuyas, paminta tayo. Ayan mga langga. Ito yung manok natin. Binabad ko muna sa suka para maalis yung langsa. Ayan, ito na yung napakarami nating papaya. Ayan. Luluto tayo maya-maya konti. Kasi medyo maaga pa eh. Kamusta sa ating mga kapwa O F W sa lahat, sa panig ng mundo? Oh. Kamusta kayo dyan? Ingat kayo lagi. Andito sa labas. Maulan tayo. Ingat kayo lagi dyan. Malapit na ang Pasko. Advance Merry Christmas po sa kapwa natin O F W. Ingat po kayo lagi. Please subscribe my YouTube channel, mga langga, and uh, like and share.
Salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po. Salamat din po. Sige po, magluluto na si Inday ninyo. Ingat kayo lagi. God bless po.